Okay, good afternoon po. Wala po akong balak mag-vlog ngayon. Pero, bakit po ako oo. Kumbaga, nag-record. Pasok ulit. Pinapasok ko yung aso. Bakit ako nag-record? Tuloy-tuloy po eh. I mean, paano ko ba sasabihin to? Nabubulol na ako eh. Okay. Yung mga lindol, malalakas na nga. Tapos sunod-sunod pa. I mean, masyadong close, no? Yung pagitan. Hindi. Ito na naman sasabihin, uy, nananakot na naman ka. Eh, hindi po. Mag-check kayo ng news. Mananakot ba yung nasa news? Okay. Yung mga nangangaral ng end times, huwag po kayong mangiming magsalita. Opo, hindi po natuloy yung mga ibang sinabi natin. Praise God. Dahil kung dumating po si Jesus, natatawa nga ako kahapon. I was watching China Phillips Baldwin's vlog, yung California Preaching, no? Sabi niya ganun, oy, sabi niya ganun, there's so many things happening in the world today, calamities and all that, blah, blah, blah. Tapos sabi ng isang kasamahan nila, China, maybe Jesus is coming soon. Maybe the rapture will take place anytime. Ganun, ganon. Sabi raw ni China, I don't want Jesus to come now. Not yet. Because I'm not yet sure if all of my family members receive Him as Lord and Savior. Tama naman po yun. Kung meron tayong dahilan, bakit wag mo na Lord, please. Kasi marami pa tayong mga mahal sa buhay na hindi pa mananampalataya. We have to share the good news. I love that. Tama po siya. Pero, kung talagang nakatakda na pong dumating si Lord Jesus, wala tayong magagawa. Thank you, Lord! Di ba? Sa akin, praise and worship yun. Talagang wow. Mapapatalon ako, Lord. Talagang tatalon tayo, tatalon tayo. <laughs> Hindi tayo tatalon, dadagitin niya tayo. Ibig sabihin, overjoyed ka, di ba? Kasi tingnan po yung lindol, no? 7.1 po sa Japan, latest. Tanong ko kayo, kailan lang ba yung huling nilindol ng Japan? Napakalapit lang, hindi po ako sure, pero parang kailan lang din pati. Tapos, may war sa Israel. Inaabangan yung mangyayari. Nag-e-escalate po talaga. Hindi po maganda yung ano, kasi yung ibang Kristyano nananawagan na naman manalangin. Pero sa akin naman, sabi ko, nakahula sa kanila yan eh. Nasa kamay na ng Diyos yan. Kasi papangyarihin talaga ng Diyos yan na mangyari yung mga nakalagay sa banal na kasulatan. Hindi ba? So, Obserbahan niyo ang mundo. I'm not saying kasi makinig, ang rapture imminent. Pero ang gusto ko lang sabihin, hindi niyo ba napansin? Kabi-kabila ang lindol. Kabi-kabila na nga at ang lalakas pa. Do you remember yung pinaka-post ng DOST PAGASA? Kung gaano kalakas na 5 years ago, I think 2019 o 2020, may mga post ang DOST PAGASA that's sabi nila, o PHIVOLCS rather, PHIVOLCS. Sorry, sorry. PHIVOLCS. May post ang PHIVOLCS na nalilito na ako sa bagyo tsaka sa lindol. Ano ba nangyayari niyan? Okay, yung PHIVOLCS, meron siyang post. Ang sabi ng PHIVOLCS, malakas daw ang lindol dahil ito ay maglalaro sa 7.2. Dito po yan sa atin sa Maynila. Amen? Especially raw, dadaanan yung Marikina Fault Line. Ano ba yan? Yung mga kung ano-ano dyan, yo. Pero lumulusot naman ako, Lord, Manila naman kami, hindi naman kami metro. Di ba? Anak na, <laughs> talagang parang lumulusot ako. Hindi, sabi naman ni Jesus, kahit saan ka nandoon, anak, proprotektahan kita. O, di ba? Kung mananampalataya ka, huwag kang matakot. Di ba? Jesus is our shield. 5 years ago, ang sabi nila, 7.2. Abay, malakas na. Malakas na yan. Sabi ng daddy ko, buhay pang daddy namin that time eh. Pero ngayon, pambihira. 8.3. What is happening in the world today? Okay. Baka mamaya may mag-misinterpret na naman sa akin. Nagbibigay na naman ako ng senyales sa rapture. No. Hindi ko po sinasabi na itong mga sinasabi ko, senyales ng rapture. Sinasabi ko lang po, iikot ninyo yung mga ulo nyo, itignan niyo yung paligid ninyo, anong mga nangyayari. See? Oh. Alam nyo, nakakalungkot, may mga ibang churches, parang wala, dead ma sa end times. Wala silang ka-preaching, preaching sa end times. Maniwala kayo. Alam nyo po kung ano yung naano ko, na pinipreach. Nag-stalk lang ako sa Facebook yung mga ibang friends ko eh. Institutional churches to sinasabi ko ha, stalk lang kasi nandito naman talaga sila, nakalike naman sila sa akin eh. Oo, ibig sabihin, pag di ba pag nakalike sa'yo, lilitaw sila dyan, o ayun, pwede, tinignan ko. Alam niyo tinuturo, how to be successful. Maganda naman po, how to be successful. Pero puro doon lang, walang end times. What is your destiny in the world? Di ba? Parang pandito lang eh. How do you excel? Paano ka mag-excel daw bilang isang tao? Sabi ko, Lord, napakalayo nito. Hindi, hindi ito ako. Kasi unang-una dapat gospel ang marinig ng tao. At ito ang worst.
Ang nakalagay, teka, teka, let me think. Ang nakalagay ganito, bakit mahalaga pa rin mag-tithes kahit sa New Covenant? Ayan ang itinuturo nila. Palakpak ang tenga ko. Tawa ko ng tawa na nalulungkot. Ang bihira. Ni wala akong nakitang end times that Jesus is coming soon. Tapos ito pang masaklap, yung mga nangangaral ng end times, binabanatan nila. Puro kayo end times, puro kayo end times. Hindi pa naman dumarating ang Lord kanila. Okay. Alam niyo po ba, hindi nila namamalayan, sila yung sinasabi doon sa Pedro. Unang Pedro ba o Second Peter, whatsoever, pero hindi ko alam. Basta nandun yun sa Peter, Peter tuloy, Peter. Nandun sa Peter, ay sa Peter. Nakalagay doon, ano na yun? Sabi niya, yung mga scoffers. There are scoffers in the last days that they will tell you, where is the coming of thy Lord? Although itong mga nagsasabing ito, mga Kristiyano sila. Yung mga nagsinasabi ko po ngayon. Kasi hindi naman doon dumating ang Panginoon. Kaya focus daw sila doon sa mga preaching nila ng Christian living o araw-araw. Kaya minsan may nag-comment sa akin dito, "Brad, please, ito ang paliwanag ko. Sabi mo, doon sa comment mo, na bakit puro pananakot? Unang-una, Brad, hindi pananakot yun. Hindi po pananakot ang end times. Ang preaching ng end times ay pagmamahal at pag-ibig." Yes, di ba? Ngayon yung mga brethren namin dyan sa Pampanga, natutuwa po ako, tsaka sa Tarlac, may mga brethren tayo dyan, hanggang doon sa Ilocos, end times na rin sila. Praise Jesus, end times na rin. No? End times na raw sila. Ako, thank you, Jesus. Hindi lang dito sa Maynila dapat i-preach ang end times. Kahit saan. Kasi may mga Bible study kami dati sa Pampanga. Ngayon daw, hindi ba natigil nga kami ng pandemic dyan? Pero, oh, ang ganda ng Bible study namin doon. Grabe. Grabe. Umiiyak sila. Tuwing naalala ko yun, umiiyak din ako pag naalala ko. Kasi talagang damang-dama mo yung paghipo, paghaplos ng Panginoong Heso Kristo sa puso nila. Na sabi na, hindi naman perpekto naging buhay ko. Sabi ko, Brad, wala naman naging perpekto ang buhay. Sabi, lahat tayo basahan lang. Lahat tayo walang kakwenta-kwenta ang buhay natin. Pero si Jesus, niyakap niya tayo. Di ba? Yun eh. That's grace. Oo. Ngayon daw, end times na ang pinipreach niya. That's it. Nagkaroon na ng ano. Kasi tingnan niyo ha. Yung mga pangyayari ngayon na yan, ang mga pangyayari ngayon sa buong mundong daigdig nito. Ayaw ko sabihin, warning ng Diyos. Para, no, mahal ng Diyos ang mundo. Nangyayari yan kasi, ang sagot ko, kasi nangyayari. Well, Kung nangyayari yan nung panahon nila Pedro, mas nangyayari sa panahon natin. Aba, kung may mundo pa after 500 years, mas napaka-worse na ng mundo noon. So, I think this is it. Ako naniniwala po ako, very close ang rapture. Hope this 2024 na. Jesus will come. Kumbaga, nakaposition na siya sa ulap. Oh, okay. Sasabihin ng kanyang ama, God the Father, "Okay, son, this is your time to go. Come on, come on, go." Di ba? That's it. "Okay, Dad. Let's go. I will get my church to myself." Oh, how exciting. Di ba? Mapapa-hallelujah ka. Praise the Lord. Hallelujah. Di ba? Yan ang ano, kalamidad. Alam niyo, ang pinakamalakas na lindol mararanasan sa Great Tribulation. Kampante niyo po ang ano niyo. 8 point something na lindol, malakas na. Pagkatapos mararanasan pa lang ang pinakamalakas na lindol sa Great Tribulation. Gaano kaya kalakas yon? Kayo na po ang mag-isip. Dahil stress na po ako. Bye-bye.